Nakita mo yung tayo, taga syudad ang ganda. Kaklase daw ni Edna, baka siyang pansamantala. Taman ako kanina, kinat ko sabay hi. Mukhang mahal ko na, bakit sa dayo pa? Miss, miss na maganda, taga saan ka? Enjoy ka sa isla, sobrang welcome ka. Musta, nakaikot ka na ba? Dito sa isla, samahan kita. Magmotor tayo ng marahan, ipapasyal kita sa parang. Sigang tayo ng kanduli, paksiw ng ayungin, pritong tilapia, sosaw sa suka, man. Hindi to malansa. Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli. Teka, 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 miss, tagal na mo na sa isla, pero pangalan mo hindi ko pa naaalala. Papasyal ako kina tita, magkwentuhan ta sa sala. Sa mga kwento ko, ikaw ay mapapatawa. Gusto mo umakyat sa tagapong mataas? Ako bahala sa'yo, hindi ka madududulas. At ngayon na ikaw ay uuwi, nais kong malaman mo na maghihintay muli ang pusong sabik at sumaya muli. Musta, nakaikot ka na ba? Dito sa isla, samahan kita. Magmotor tayo ng marahan, ipapasyal kita sa parang. Sigang tayo ng kanduli, paksiw ng ayungin, pritong tilapia, sosaw sa suka, man. Hindi to malansa. Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli. Teka, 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 miss, tagal na mo na sa isla, pero pangalan mo hindi ko pa naaalala. Papasyal ako kina tita, magkwentuhan ta sa sala. Sa mga kwento ko, ikaw ay mapapatawa. Gusto mo umakyat sa tagapong mataas? Ako bahala sa'yo, hindi ka madududulas. At ngayon na ikaw ay uuwi, nais kong malaman mo na maghihintay muli ang pusong sabik at sumaya muli. Musta, nakaikot ka na ba? Dito sa isla, samahan kita. Magmotor tayo ng marahan, ipapasyal kita sa parang. Sigang tayo ng kanduli, paksiw ng ayungin, pritong tilapia, sosaw sa suka, man. Hindi to malansa. Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli.
Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli. Teka, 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 miss, tagal na mo na sa isla, pero pangalan mo hindi ko pa naaalala. Papasyal ako kina tita, magkwentuhan ta sa sala. Sa mga kwento ko, ikaw ay mapapatawa. Gusto mo umakyat sa tagapo mataas, ako bahala sa'yo, hindi ka madudulas. At ngayon na ikaw ay uuwi, nais kong malaman mo na maghihintay muli ang pusong sabik at sumaya muli. Basta nakaikot ka na ba? Dito sa isla, samahan kita. Magmotor tayo ng marahan, ipapasyal kita sa parang sigang tayo ng kanduli, paksiw ng ayungin, pritong tilapia, sosaw sa suka, Pexman, hindi to malansa. Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli. Teka, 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 miss, tagal na mo na sa isla, pero pangalan mo hindi ko pa naaalala. Papasyal ako kina tita, magkwentuhan ta sa sala. Sa mga kwento ko, ikaw ay mapapatawa. Gusto mo umakyat sa tagapo mataas, ako bahala sa'yo, hindi ka madudulas. At ngayon na ikaw ay uuwi, nais kong malaman mo na maghihintay muli ang pusong sabik at sumaya muli. Basta nakaikot ka na ba? Dito sa isla, samahan kita. Magmotor tayo ng marahan, ipapasyal kita sa parang sigang tayo ng kanduli, paksiw ng ayungin, pritong tilapia, sosaw sa suka, Pexman, hindi to malansa. Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli.
O nanay ng kaklase ay.
Pritong tilapia, kanduli ka, dito sa isla, samahan kita.
Hindi, lalaki. Boss, lalaki. Sa, hindi babae ang tawag sa
Huwag ka muna umuwi, pagkat puso'y masasawi. Hindi ko kakayanin maposte muli.
Na. Ano, na. Ano, maganda.
Teka, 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 miss, tagal na mo na sa isla, pero pangalan mo hindi ko pa naaalala.
Vlogger. Ay, ano?
Gusto mo umakyat sa tagapo mataas, ako bahala sa'yo,
Saan ba? Ginawa ko rin yung isang beses, kailangan siya tumahan. Sila. Yung ano yung
Tara na, tayo.
Tara na.